Pa, bukas, aalis kami.
Mm. Mm.
Ikaw lang mag-isa matitira dito, ha?
Mm.
Makalat yung bahay. Tapos may hugasin, saka labahin.
Mm.
Lab- laban mo na lang, ha? Paikutan lang naman. Oh, para bu- tas bukas, pag uwi namin tanghali, magluto ka na.
Mm.
Um, ano, ha?
Ang sakit ng katawan ko, eh. Masakit ang balikat ko, yung mga braso ko ang bigat, yung ulo ko parang ang sakit.
Alam ko yung gamot yan. Wait lang.
Lagi na lang trabaho, wala man lang pahinga.
A few moments later.
Oh, gamot ko sa'yo.
Wow! May pang ano pa, swerte, pampatulog.
Yan, yan ang gamot sa'yo eh.
Huwag ka mag-aalala ko nang gagawa lahat ng mga gawain dyan bukas.
Talaga ha?
Oo, magwawalis, magsasaing.
Kaya makakauli.
Oo, ako magpapaikot ng labahan. Sasampay din ako. Huwag kang mag-alala. Safe na safe sa akin yung mga gawain mo. Pa. At kay tubig naman pala to eh. Bahala ka yan dyan sa lahat ng gawain mo. Ikaw nang gumawa niya.